So, everyone, ayan, we're back for another video of reaction video. Huy, reaction video naman yun ito ang ginakuha na nino. And I will be reacting sa Strings na music video ng BINI. Ay, hindi music video, be, kasi napanood ko rin yung music video. Yung Wish Bus, kasi nga sabi doon nila, maganda daw. Nakikita ko doon sa mga comment ng mga tao doon sa mga ibang nagre-reaction video sa mga ano ng BINI. Di nyo na itatanong, BINI yung puso natin. <laughs> Now we're reacting sa Wish Bus na performance ng BINI. Okay, here we go.
So
Ay, sa US pala to. Ngayon ko na nabasa yung buong caption. BINI performs Strings live on the Wish USA bus. <laughs> Ang ganda ni Gwen talaga.
delicate. Teka, wag muna, baka mabasa.
Oh, teka, wag muna, baka mabasag.
For you.
Wish 107.5.
Hey! Wag mo nang magulo.
Hey! Wag munang magulo! Huy!
Umpisa pa lamang. Hey! Nakikinig ba kayo? You know you gotta listen.
Sinabi na dating ginusto ko to, pero bakit nangyari lahat ng ito?
Go, Stacey, ang pretty mo. Lahat ng ito.
Nagmamadali, nagkakandarapa, kita mong pa.
Be, yung face card ni Gwen, tingnan.
Lahat ng ito.
Nagmamadali,
<laughs> Huy! Ang ganda ni Gwen! Gwen, yan ang gwapa, makiki Gwen. Huy, putol yung ano ni Gwen. Ay, akala ko putol yung headset niya. Ang ganda ni Gwen, tingnan niyo, be, yung face card. Grabe ang fierce.
nagkakandarapa, kita mong pabagsak na sa lupa. Pwede ba muna tayong pumara? Parang di ko na
Ang galing! Huy! <laughs>
ito kaya.
Scared to admit, but I'm broken and need to fix this fire. Balancing on this tightrope, about to fall from the sky.
Yeah.
Yeah. I'm on strings, don't cut me off.
Go, Sheena!
Yeah. No wings, don't
Ang bias ko si Gwen. Pinaka-bias ko talaga, record ko si Gwen. Gwen, Colet, Aiah, and, di ba bias nakalimutan? Mikha! Yan talaga ang apat ko.
let me fall. Yeah. I'm on strings, just hanging on. Yeah, I gotta wake up, wake up, get higher. Yeah. Really, really try.
Go higher! Yeah, yeah, yeah!
Wake up, get higher.
Yeah. Really
<laughs> Ang galing! Yeah, hiya! Yeah, yeah, yeah!
Gotta wake up, wake up, get higher. Yeah. Really, really trying, but sometimes I ain't strong inside. Can't lie.
Oh, ang Ate Aya nyo, napakasimple lang talaga, oh, di ba? Nag-coat lang si Ate Aya, be.
Strong inside, can't lie. Minsan kailangan ko
Go, di ba? <laughs> Cardo Dalisa yan, ang jacket pa lang. Go, Sheena!
ring aminin pag nahihirapan dapat sabihin.
Kaya tara tara zoom, BINI BINI bloom. Better better take a break.
<laughs> Ang ganda mo, Mika.
Baby, if you feel to. So love yourself first before this all hurts. And tie all the knots, believe you'll make it.
Scared to admit, but I'm broken and need to fix this fire.
Go, Master Joe! Fix this fire! <laughs> Nakikisabay.
Balancing on this tightrope, about to fall from the sky. Yeah. Strings don't cut me
Gwen, pwede kitang iuwi. <laughs> Charis.
Yeah. No wings don't let me fall. Yeah.
Si Stacy, ang ano ni Stacy, yun yung ang demure. Yung parang dalagang dalaga.
I'm on strings just hanging on. Gotta wake up, wake up, get higher. Yeah. Sana naman marinig mo ito. Nahihirapan, naghihingalo.
Nahihirap. <laughs> Yung vocal fry. Go, Master Joe, vocal fry. I love the vocal fry.
Mo ito. Nahihirapan,
Nahihirapan. <laughs> The vocal fry.
naghihingalo. Alam kong kaya pero pwede bang munang huminto dito? Strings don't cut me
<laughs> Kulit. Ulit, ulit. Nagtagilid na si Kulit, bay.
Kong kaya pero pwede bang munang huminto dito? Strings don't cut me off.
Huy!
No.
Be, si Mika. Ang tahimik sa gilid lang, pero yung yeah. <laughs> Pakinggan niyo.
Strings don't cut me off. No wings don't let me fall. Yeah. Strings don't cut me off. Yeah. No wings don't let me fall. Yeah. I'm on strings just hanging Gotta, gotta wake up, wake up, get higher.
Wish Cruiser.
I'm on strings, don't cut me off.
On Wish
Kumati na ulo ko sa inyo.
No wings, don't let me fall off this now.
107.5.
I'm on strings, just hanging on. Gotta, gotta wake up, wake up, get higher. Higher.
Hiya! Yeah, yeah, yeah.
Gotta, gotta wake up, wake up, get higher. Higher.
Ah, ano lang pala yun. Ay, ito pala yung Aya. Red is a position. Ay, Strings pala yun.
Ready, set, position. Stacy, fighting on her own. Maloi, hindi, hindi susuko. Jhoanna, taas noo, titingala. Gwen, nobody can stop me. Colet.
Gwen, nobody can stop me. Hey!
This race I can Sheena, no pressure, I'm steady. Mika, got nothing against me. Tara, tara, zoom, bini, bini, bloom.
Ah.
Better, better take a break, baby, if you feel doomed. So love.
Ano yun? Nakalimutan ko na yung lyrics dito.
Nothing against me. Tara, tara, zoom, bini, bini, bloom. Better, better take a break, baby, if you feel doomed. So love yourself first before this all hurts. And tie all the knots, believe and you'll make it.
So love yourself first before it all hurts and tie all the knots and believe you'll make it. Yan ang mga bini ko, binibini ko, binibini ko gitna eh. Ay! Yung pusa ni Aya. Si Lingling. Tama ka, Aya pala talaga kay Lingling. <laughs> Sabi, ang ganda. Uy, ito ka naman eh. Ay, panoorin ko. Panoorin ko na lang lahat ng mga ano, wish nila. Never pa ako nakapanood ng mga wish. Hindi ako sure. Pero feeling ko hindi pa ako nakapanood ng mga wish performances nila ng BINI. So papanoorin ko. At saka ng tawag dito, kasi puro music video pinapanood ko. And hindi din lahat ng music video kasi halos sa Spotify ko napakinggan lahat ng mga kanta nila. And yung lyrics, dun ko halos na learn yung lyrics nila. So, ang sure ko na nakita na music video is Cherry on Top, Strings, Born to Win. Di ko pa nga nakita ang music video ng Born to Win. And yun lang. Pantropiko, Salamin Salamin, and Karera. Yan, yung lima na yan. Kasi more on Spotify yung ano ko talaga. Diba, fan ako ng BINI, pero hindi ko napanood yung mga music videos nila. Pero palagi kong, kasi doon ako sa chismis nakafocus, besh. Sa chismis ako nakafocus, ano mga whatabouts and whereabouts and mga fancam videos, performances ng mga BINI sa ibang bansa at sa ibang concert. Doon ako nakafocus. Bakit? <laughs> Huy! Ayan! Okay, so I will be reacting to more BINI Wish videos, mga hindi MV videos, and I will be also reacting to some of their music videos. And Huy! Ang galing. Di ako makamove on dun sa kay Gwen. Yung face card ni Gwen sa una-una. Tingnan mo talaga ba?
Hey! Nakikinig ba kayo? You know you gotta listen.
Sinabi na ng
Na dati. Yung nag-rap.
Iba, pwede ba muna tayong pumara? Parang hindi ko na ito kaya.
Scared to
Eh, parang di ko na ito kaya. Ah. Well, anyways, see you on my next video and hope you follow me on TikTok. It's Popoy and Carl. I won't be changing the name na it's always Popoy and Carl na gid siya. But our Facebook name, we change it back to our original name. It's the Tubong General. So if you guys are wondering, char, we famous, if some of you guys na naka-follow sa amin are wondering, may nag-a-appear na Tubong General sa inyo, that's us, that's me and Carl. We change it back to our original. Ayan, this is Popoy, your homeboy, ang taong bahay na madalas sa bahay. See you on our next video. Bye! Tara tara, zoom, BINI BINI Bloom!